Good day mga par! Ako nga pala si SarjVenture, ang inyong magiting na delivery rider. Walang magugutom hanggat nandirito ako. Kaya naman samahan niyo akong abutin ang aking mga pangarap. Paano ko nga ba gagawin yon? Sipag at diskarte lang ang aking baon. Tara, para naman matustusan natin ang pangangailangan ng ating mga mahal sa buhay. At ito na nga at nakakuha na nga tayo ng ating first booking dyan sa may Wendy's Kabiasnan. At ito na nga, hindi natin namamalayan na medyo matagal-tagal na pala tayo naghihintay. Sobrang dami kasi ng binili ni customer. Kaya yun, medyo natagalan sa pag-prepare yung vendor. Pero ayos lang, medyo maaga pa naman eh. At ito na nga, natapos na rin sa wakas at dali-dali na natin kinuha yung order ni customer. Nagmamadali na nga ako dahil medyo late na nga yung preparation ni vendor. Baka kasi nagugutom na si customer. At ito na nga, dumating na nga tayo. Ito na po ang inyong order, macaroni salad na walang macaroni. Nakakuha nga din pala agad tayo ng ating next booking no, after natin mag-deliver yung first booking. At ito na nga, nakuha rin na agad natin yung pagkain. At dali-dali na rin natin itong dineliver kasi baka nagugutom na si customer. Miss Doctor na napakaganda naman talaga. <laughs> Masaya din pala maging uh, isang delivery rider mga master, no? Kasi bukod sa wala kang boss, eh hawak mo pa yung oras mo at nakakauwi ka anytime sa bahay kung kailan mo gusto. Wala kang iniisip na report or deadline sa mga projects na kailangang isubmit. <laughs> Hahayahay ang buhay. At ito na nga mga par, dumating na tayo sa ating uh, next vendor para pick upin ang items. Ang bilis lang mga par, nakuha din natin agad yung item. Iba talaga pagka sa residential ang pick up. At ito na nga mga par, nakarating na rin tayo kay customer para ibigay ang item at medyo mahihain si ma'am, siguro ang pogi ko kasi kaya ganyan. Nakakuha din tayo agad ng booking after, no, dyan sa may Bulaluhan, dyan sa may Doña Soledad. At ito nga, problemado si kuya kasi hindi siya sigurado sa dami ng order ni customer. Yung next booking pa lang natin mga par, dyan sa may Robinson Supermarket sa may Merville para pick upin ng order ni customer dyan sa may uh, Potato Corner. At ito na nga, nakuha na natin. Sobrang dami ng in-order ni customer. Nahirapan nga ako dyan eh. Pero ayos lang mga par kasi hindi ka magtatagumpay kung hindi mo paghihirapan, di ba? Pinick up natin ang pampitong booking dyan sa may Popeyes. Dineliver naman ang pangwalong booking na Jollibee dyan kay customer. Salamat po ma'am sa twenty pesos na tip. At dineliver naman ang pangsyam na booking sa favorite ni kuya na walang kamatayang Jollibee. Bida ang saya. At ang ating panghuling booking na pinick up natin dyan sa Karamia at dineliver natin kay tatay. Tay, ito na po ang cake nyo. Happy birthday. Salamat po sa pagtangkilik kay Foodpanda. Maraming salamat sa panonood mga master. Hanggang sa muli.